Palagay na lang ako ng bag dun, sir. Tapos po tayo dito, sir.
Hindi mo hubarin ko na lang 'to.
Si sir.
Sabi ko bakit sarado kanina?
Nasa Imus kami na branch.
<laughs> Ah.
Ano pala yung body complaint natin, sir?
Bale itong ganito ko, parang masakit na na ano minsan, eh, parang nangangalay, ganito, oo.
Buo. Ngalay. Okay, good. Huli ng ngalay.
Saka sa ganito 'pag natutulog ako minsan dahan-dahan <laughs> kong ibinabalik kasi parang ipit na.
Na, bilis, mabilis siya parang mawawala ng supply, parang ganun ba?
Hmm, saka paggising.
May movement ba siya na kapag ginawa mo ngayon, natitrigger? Wala.
Po?
May movement ba siya, mga galaw na kapag ginawa natin ngayon, natitrigger siya?
Minsan po.
Ah, di ba, itaas mo daw kung anong may, anong movement siya sumasakit.
Gaganyan, oo. Hindi naman gaanong masakit siya pero ramdam ko na parang may sakit na ano.
Wala na. Ah, iganito mo daw, sir. Check natin leg. Wala naman.
Meron kaunti po.
Saan yung medyo pressure?
Sa ga sa ganito po pag pag ganito.
Ah, pag nilingon natin, meron.
Mm, wala naman po dito.
Kabila.
Yan sa ganito ang meron sa ganito.
Try mo i-contract yung shoulder blade mo, sir, kung may mararamdaman ka sakit. Wala naman.
Meron sir, ito, dito, ganito.
Ayan. Sa left side lang, no, lagi.
Mm, sa
Tapos tayo tayo, sir. Liyad, check natin, likod. May masakit?
Yan po 'pag ano, igaganito ko na medyo masakit na siya, oo.
Masakit. Pag yuko,
<laughs> Gano'n din.
side to side.
Yan meron na sa ganito, kagabi sa ganito.
Matagal na.
Matagal na rin ito. Iniano ko lang kasi nung last na ano ko na talaga 'pag matagal nang nakatayo, yung yung huling pagluluto ko dun sa ano, eh, naramdaman ko parang ngalay na ngalay.
Ayun lang na. Sige. Wala naman tayong medical history. Wala naman.
Wala po.
Okay. Ilang taon na kayo, sir?
forty-eight.
Okay. Sir, patanggal na lang ako ng damit, ha? Start tayo. Ano itong diretso na pala ako. Hinga malalim. Labas. Sir, ako na mag-angat, sir. Relax lang.
Ah.
Relax lang. Bend your knees. Okay, relax.
Ba yan?
Hmm.
Bye.
Hmm. Side lying position sir, tagilid ka, harap sa akin. Bend your knees, higa. Higa, higa. Isa pa. Hinga malalim. Bukas. Okay, dito, kabila. Hindi ka nagpapamassage-massage, ha?
Pa.
Hindi ka nagpapamassage-massage.
Hindi, matagal na. Pero hindi ganito.
Wala naman <laughs> titigas eh. Usog kayo dito konti. Gamitan ko ng body weights. Kumukontra yung muscle. Higa ka. Nice. Ah, isa pa. Relax, relax lang. Okay, go. Relax. Sir, upo ka sir dito. Dito lang.
Oo, si Aba, si ano, si Bitot. Diyos ko si Bitot ang anak-anakan daw yun, si Bitot tsaka si Paula.
Relax lang, relax, relax. Nice.
Oo, pero pero nakita nata kita dati, batang batang bata ka pa ata nun. Batang bata ka pa, kami ang number one dyan sa ano, Cainta dati, kami ng Kalye Leche.
Relax lang. Sundan na namin sir ng mobility stretching dito para mawala yung mga relax lang.
Yung mga edad namin. <laughs> Hindi, nan- nandyan pa rin kami sa Cainta, kaya pinapanood namin sa
Kaya down, down. Mangyayari kasi dyan after ng session nito, magbabawas yan.
Iba-iba yata yung mga kartada ng bagets.
Pero babalik sa posture. Gagawin, bibigyan kita ng ex- exercise dyan.
Kaya yung mga bagong sigo ngayon, grabe ng dating Diyos ang isa na
Relax lang.
Yung exercise na yun, sir.
Oo, sila, sila Aba, pinagkakasama
Pwede mo siyang gawin nakaupo, nakatayo, nakahiga. Tsaka five, five minutes lang.
magkakapatid.
Okay, atras tayo. Sa akin.
Kami dati sa mga, kami nagsimula da- dati ng mga pin, ng mga Pinoy.
Hinga malalim. Labas.
Kami ang doon kami doon kami nagsimula ng mga ano namin, yung bagong sibol kasi ito. Mm. Sabi crush mo, ilang taon ka pa dati?
Kamay dito, dalawa.
Pak, lagot.
Hinga malalim.
Eh, taga saan yung jowa mo dito?
Labas. Okay sir, last tayo sir. Dito yung ulo mo sir. Sir, close your mouth lang ha. Huwag lalabas yung dila. Baka makagatin.
Ano siya yung crush mo?
Huwag kagad babangon dito.
Mhm.
Higa ka.
Okay lang na-enjoy mo naman siya.
Usap mo. Sige pa. Okay, okay na sir. Lig pa ako rin.
May work na ako. Yung crush mo na ako. Kasabog. Kami taon dati, walang masyadong crush dun sa Cainta. Eh, ngayon, ang dami na, no? Dahil kay H I, dahil kay Diamond H I.
Close your mouth lang. Lalabas yung dila. Hinga malalim. Labas. Nice.
Sa
Huwag mo na bumangon.
Oo.
Ano? <laughs>
Kami yung mga mga ano,
Parang tumunog na ano ah.
Panandalian bang humiwalay yung kaluluwa mo? <laughs> Madami.
kami nila Alex, Shaina, ako, Waray.
Oo.
Oo, kami nila Waray, tapos ano ba to? Sila Rock J.
Pwede na bumangon?
Pwede na sir.
Kami yung babaihan. Kami yung nag-orchestra.
Last check natin yung kanina sir, yung pa-side, yuko.
Kami na, kami nila Dorothy, Nene.
Yung, yung ulo mo na, yung pag ganito mo. Tingnan mo kung nagbabawas ba.
Oo.
Oo, nung nakaraang nakaraan sila mga Vanessa.
Kabila, side to side. Tapos yung tayo sir. Check niya sir.
Ay, hindi ko bagets ka pala.
Sige, yuko ka. Ah, yung liyad mo na. Meron.
Kunti na lang, hindi katulad kanina na
Konti na lang.
Kamukha mo si ka, kamukha mo
parang hinihila na ano.
Tapos payuko ka.
yung girlfriend dati ni Vanessa. Tapos kayo magkakasama.
Mm, ganun din. Abot ko na nga eh.
Abot, abot na na. <laughs> Side to side.
Kaso nga lang ano yun, mas bagets ka sa kanya, yung si Nini kasi.
Okay.
Mas
Sir, yung spasm napakadami. Yun yung isa sa cause kung bakit nananakit. Pwede mo yung ibalik dito after five to seven days or gagawin mo yung mobility stretching na whole body.
Oo, tapos magkatabi magkatabi kami dalawa.
So, meron kang choice, dalawa.
Wow. Di naman lumaki, ano ka ba?
Ibabalik mo dito para totally padurog siya or gagawin mo yung mobility stretching.
Yung ano nanganganak sila dati ng ano, sabo.
Pagbabalik, next week ulit, no?
Next week sir, sir. Yun lang naman sir, mga pagkatapos nun, hindi na yan makakabuo.
Kasi wala na kasi mga sales eh.
Balik na lang ulit siguro ako
Oo.
Ano ba niya
para
Tapos, pa-after nun sir, kahit preventive care sir, kahit mga six weeks or eight weeks, two months,
Pakita mo nga ng katawan niya. Pakita mo ng katawan. Friend ko.
balik ulit.
maintenance na lang siya.
Ah, okay, sige.
Pero pwede ka pa rin bumalik dito, like gusto mo every month, wala namang problema.
Hindi, pakita mo lang kasi hindi. Kimchi ka namin, ikaw yung number one na ano eh.
Mm.
Best, best body daw eh.
Basta yung ano lang muna, yung ngayong balik. Yung week ngayong week, ah, one week para para ma-adjust
Oh, yes sir, oh, one week lang para,
Oo.
talaga.
oo.
Artista.
Kasi pigil pa rin, may ibang part na hindi talaga sumasabay.
Nakakasabaw, di ba?
Ah, okay.
Saan ka nagpagawa?
Okay na ba?
Okay na sir.